So guys, ipapakita ko sa inyo ang laman na to sa dahon. Ating buksan. Hello guys, welcome back po sa ating YouTube channel. For today's video ay maglilinis po tayo ng ating sibuyas dahonan. Kukunin natin ang mga laya dito kasi marami ng laya. Ayan, lilinisan natin at hindi natin patatagalin. Sisimulan natin. Let's go. Ayan guys, sisimulan na natin ang paglilinis ng ating sibuyas dahonan. Nagdala po tayo ng sako para dito natin ilalagay ang ating kinukuha na laya. Kasi maraming uod nakatira sa loob ng dahon. Kailangan natin itatapon sa malayong lugar. Itatapon natin doon sa malayo para ang mga uod hindi bumabalik sa ating sibuyas. Ito pala ang trabaho namin dito sa bukid. Magtatanim para may maibenta. Ito ang hanap buhay namin para makapagpira, para pambili ng bigas at pambaon ng ating estudyante. Pag mapuno na ang ating sako, doon natin itatapon sa malayo para ang mga uod hindi mo babalik. Ito guys, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, sana po pa-subscribe naman at pakahit sa notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na video. Patuloy tayo guys, kasi maganda ang panahon ngayon, walang init. Medyo malamig ang panahon ngayon dahil sa hanging habagat. Tamang-tamang sa pagtatrabaho, hindi masakit sa init.
Pasensya na po, minsan lang tayo maka-upload ng videos dito sa YouTube kasi busy po tayo sa ating mga gawain at mahirap ang signal dito sa bukid. Hindi stable. Yan guys, kailangan mapupuno itong sako natin at itatapon natin doon sa ating tinuturo kanina. So guys, ipapakita ko sa inyo ang laman na to sa dahon. Ating buksan. Ito ang laman niya. Ayan guys, maraming maraming piste, uod. Ayan. Kailangan nating iligpit to. Itatapon sa malayo. Kasi sa mga pesticide hindi na sila mamamatay dahil nakatago sila sa loob ng dahon. Ang ginagawa na lang natin, ilalagay natin sa sako para hindi mo balik, ating itatapon. Salamat pala sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel na may 1,035 subscriber na po tayo dito sa YouTube. Maraming salamat sa inyo at sa mga nanonood ng aking mga old videos. Sana hindi kayo magsawa na magsuporta sa aking mga content dito sa YouTube. Dahil napuno na ang ating sako, itatapon muna natin sa malayo guys, sa damuhan.
Yan, tapos na natin. Umuwi na tayo. At yun lang muna ang ating ibabahagi guys. Salamat po sa panonood hanggang sa susunod na video at abangan po ang ating susunod na video. Salamat po at ingat po kayong lahat. God bless.